may mga namumuong tubig na. Pero kaninang bandang alas dose hanggang alauna, napakalakas ng buhos ng ulan. Daan pala tayo mamaya guys sa Coastal Road. Municipality of San Esteban. Dahan-dahan lang tayo. Hello guys, maulang araw sa ating lahat. Samahan nyo ako, biyahe tayo ng Santa Cruz. Mapapansin nyo guys, yan, maraming mga bata nagtatampisaw ng tubig ah. Kung mapapansin nyo guys, yung mga palayan natin, may mga namumuong tubig na. Signal number one pala ngayon tayo dito sa Santa Maria guys. Ingat sa mga ka katulad natin na bumabiyahe. Ride safe sa ating lahat guys. Dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo. Madulas yung daan ngayon. Tapos maraming mga namumuong tubig. Hindi mo makikita yung mga potholes. Buti na lang guys, medyo humupa na yung ulan. Pero kaninang bandang alas dose hanggang alauna, napakalakas ng buhos ng ulan. Kaya minabuti ko na pahintuin muna kahit kaunti lang yung ulan. Sakto tumila naman, biyahe na tayo. Daan pala tayo mamaya guys sa Coastal Road or dito sa may coastal area ng San Esteban, Santiago. And guys, kung mapapansin nyo, bumubugso na yung malakas na ulan. Signal number one kasi tayo dito guys kaninang umaga. Hindi ko lang alam ngayon kung signal number two na. Keep safe po sa ating lahat. Iwasan muna ang pumunta sa mga dagat. Yung mga mangingisda natin, iwasan muna na mangisda. Try nating dumaan guys dito sa may coastal area ng San Esteban at Santiago. Tignan natin kung ano yung kondisyon ng dagat.
Dito na tayo sa Maisuso Beach. Yan. Dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo. Pabugso-bugso lang naman yung ulan niya. Yan o. Sa Maisuso Beach. Yan. Dito na tayo guys sa may San Esteban. Ray Ray San Esteban. Yan. Mataas yung tubig. Hindi nakikita yung mga bato-bato sa may gilid. Yan o. High tide. Kalmado naman yung alon niya. Yun. Maraming mga namuong tubig sa daan. Ano, may mga estudyante pa na gumagala. Mas mababa yung tubig dito. Hmm. Ayan, kita pa naman yung mga bato-bato dito sa may gilid. Ayan.
Kalmado pa naman itong dagat natin. Mahaba rin itong stretch na to guys. Itong coastal road na to, mahaba rin. Kaya kung gusto yung mag-relax, dumaan kayo dito. Ang Boracay Beach, Municipality of San Esteban. Pag walang bagyo guys, maraming mga nagbebenta dito. Sarap magtambay dyan. Magtambay. Tignan nyo guys, oh, napakakintab ng kalsada or nung aspalto. Madulas yan guys. Dahan-dahan lang tayo. Tapos pag wala kang M D L guys, bumiyahe ka ng gabi, mahirap mong makita yung daanan pag aspalto. Kaya tong si Toothless nangangapa sa dilim to eh. Pag bumabiyahe ako ng umuulan tapos gabi. Kaya kailangan na talagang mapalagyan ng M D L. Pag-ipunan muna natin guys yung pambili doon. Kasi mas marami na tayo ngayong priorities. Hindi na lang yung mga pyesa ng motor. Kaya pag may may tabi, yun na lang yung iipunin na extra. Extra na budget. O yung pag na-budgetan na yung priorities, yun, magtatabi tayo para sa M D L.
Kumalma naman na yung ulan guys. Kaya pwede na tayong magdagdag ng speed konti. Pero yung cruising speed pa rin. You know, sixty to seventy na speed. Smooth na yan guys na biyahe.
Raindrops fall so soft and light on the streets through the night. Puddles form and clouds are gray. It's a quiet, rainy day. Rain, rain falling down, washing the world all around. Stay inside nice and warm while the rain sings its song. Umbrellas up, people.
Dito na tayo sa may Santa Lucia guys. Wala nang ulan. Pabugso-bugso. Nagbawas na ng isang bar yung fuel. Fuel gauge. Ang dami nang nataniman na palay dito sa gilid. Nung nakaraan na dumaan tayo dito, wala pang tanim yung mga yan, oh. Konti na lang yung walang tanim. Yan. Sarap sa mata yung kulay kasi, no? Kulay green. Almost green lahat ng kapaligiran. Green na green, ang sarap sa mata. Nakaka-relax.
Rider one fifty. Hindi ko lang alam guys kung yung pronunciation niya is Rider or Raider. Pero ako nasanay ako sa Rider guys, pasensya na kung yung pronunciation is mali. Kasi nung yung mga iba Raider, Raider. Simula kasi nung high school nasanay ako sa Rider. <laughs> Yung high school ako nun, year two thousand eight to two thousand twelve, doon talaga yung kasagsagan ng mga underbones, no? Mga panahong tingin-tingin lang muna sa mga may motor nung high school. Fourth year high school na kasi ako nung nakahawak na ako ng motor. Hindi pa na, hindi ko pa sarili yun guys. Kumbaga family motorcycle namin yun or family service namin. Yung M C X, M C X yun eh, M C X Rain S one hundred. Yun, color blue. Di pa naman uso yung mga picture pictures at video video nung panahon na yun eh. Kaya uh, wala pa akong picture kasama yung motor na yun. Pero hanggang ngayon, year two thousand twenty-five, serviceable pa rin yung motor. Bale yung motor na yun is na kay tito, yung kapatid nila mama, bunso nila mama. Matibay rin yung motor na yun.
Yan guys, malapit na tayo. Limang minutong biyahe na lang. Nasa bahay na ako. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Kung umabot kayo sa part na dito, pa-subscribe naman at pa-like. Pa-share na rin sa mga other social platforms. Maraming maraming salamat guys. Ride safe sa ating lahat. Keep safe always. God bless. Peace. I'm out.